Hello guys, tara samahan niyo ako mula sa paggising bilang isang sari-sari store owner at hanggang sa pagligo. <laughs> Oo, tama yung narinig nyo guys, isasama ko kayo. <laughs> At sa aking pagluluto, may kasama na pagmamahal. Maging dito sa aking pagbebenta sa aking mga customer. Siyempre, sa paborito ko ang kumain. <laughs> Kaya panoorin nyo na guys ang buong vlog. Diyos ko, ang sarap pa sanang humilata. <laughs> Kaso lang naalala ko, tindera pala ako. <laughs> Ay Diyos ko, dahil hirap na hirap ang bumangon. <laughs> Huwag nyo na nga rin pala pansinin guys yung kulambo. Dahil ako talaga yung tipo ng babae na hindi nakakatulog kapag walang kulambo sa paa. <laughs> Ganyan talaga pag mga iba na alawi. Charis. <laughs> At guys, syempre, pagkagising, ligo agad, ganon. <laughs> Kapag tindera ka talaga, wala ka talagang karapatan humilata. <laughs> Huwag ka talaga tatamad-tamad at wala kang benta. <laughs>
Nyo guys, kanina pa talaga ako nagising mga five A M ng umaga. Nagbukas ng tindahan, tapos ayun, nagkape. Ngayon, uh, nine A M na, maliligo na ako dahil wala pang mga estudyante, hindi pa labasan. Lalabas niyang mga yan pag alas diyes na. So, kailangan ten. Tapos na ako mag-ayos ng sarili ko kasi magre-reopen ako. Nakalagay lang dun sa tindahan, i-close. Yan. Sira pa yung pinto ng C R namin guys, huwag nyo lang pansinin. <laughs>
At ayan na nga guys, o diba, halos hindi pa magkasya sa pinto. <laughs> Ewan ko ba talaga at naging sexy ako ng ganito. O ayan guys, maliligo na muna ako, alangan naman isama ko kayo. <laughs> Siyempre, aantayin nyo akong lumabas, ganon. <laughs> O diba, ang bilis. <laughs> Kasi nga sa kamalas-malasan, bigla pa lang nalobat yung cellphone ko. Tapos bigla akong naisip, sasayaw ako. <laughs> O, ganyan yung talent guys, bigla-bigla. <laughs> O ayun guys, tama na yon dahil meron na akong naalala. Dahil pagkatapos ng lahat, ayan, haharap na tayo dito sa libro na to. <laughs> O diba, sasayaw pa talaga. Balik na nga tayo dito sa pagiging seryoso. Dahil kailangan natin magsulat dito araw-araw. Sa mga kapwa ko dyan nag-B B I R, syempre nakaka-relate sila dito. <laughs> Sino ba namang hindi makaka-relate kasi pag hindi to update, eh talaga penalty talaga yung abot mo. <laughs> Kaya kahit gaano tayo ka-busy, kailangan pa rin talaga nating mag-update para hindi tayo mapinaltihan, ganon. <laughs> Buti na nga lang ay maganda tayo, ganon. Charis. O siya guys, magsusulat na muna ako dito. Samahan nyo muna akong bumili ng ulam. Dahil ako lang naman dito mag-isa kapag tanghali. At si mister nga ay hindi ko na pinapauwi. Dahil nga minsan ay sobrang init. At para na rin makatipid. <laughs> Kaya naman hindi na ako nagluluto ng ulam kapag tanghali. At sa gabi na nga lang din ako nakakapagluto ng ulam. O ano guys, tara samahan nyo muna akong bumili ng ulam dahil gutom na ang person. <laughs> At ayan nga guys, nasa labas na ako ng bahay. Yung bibilhan ko ng ulam guys ay pader lang talaga yung pagitan namin. O diba, ilang hakbang lang. <laughs> O siya guys, pipili muna ako ng aking uulamin.
Hola.
Para sa ugay kanang mananambal gud kay mananambal. Unsay imuha day?
Pila mo pinarito, te?
Tag forty day. Mahal man ning pinita ron.
Four. Kani, te? Isa, te. Ah, ito sa imabaw ra kante.
Kani.
Ah, ah, ah.
Ano ra usa?
Umanin ni, te.
Corned beef o itlog.
Ah.
Ay na kaway buko. Ay, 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 ay.
Eh, isa ka sinuglaw.
Ito may imuha, imuha.
O, ayun guys, mabilis ang bilihan lang. <laughs> Dahil nga sa oras na to ay alas onse na. Maya-maya ilabasan na nga ng mga estudyante. At ayan na nga, naglalakad na ako pabalik sa bahay. At kailangan ko nang kumain. <laughs> O diba guys, sa inyo yung tanghalian nyo alas dose, pero sa alas onse lang, advance. <laughs> Sa mga nagsasabi dyan na magpapayat na ako, abangan nyo na lang kung kailan ako magda-diet. <laughs> Dahil hanggang sa ngayon, hindi ko pa rin talaga napag-iisipan ang mag-diet. Sarap ko yung kumain. <laughs> Guys, nagbalak din naman kasi talaga akong mag-diet. Kaso nga lang talaga nakadepende sa ulam. <laughs> O diba guys, pag-usapang pagkain ang bilis. <laughs> Okay, unang subo sa akin agad. <laughs> Alam nga naman sa'yo. Di, joke lang. Siyempre sa mga kasari ko dyan, kumain na rin tayo ng maaga. Dahil panigurado ako kapag labasan na ng estudyante, panay na naman ang tayo natin ito. Sa mga nagtatanong dyan, bakit sa upuan lang ako kumakain? Meron naman talaga kaming lamesa. Eh, ang kaso nga lang, tindera ako guys, kaya andi dito ako sa tindahan kumakain. Para kapag merong tumawag, mabilis na ako tumayo, ganun. <laughs> O alam ko, kanina mo pa din napapansin nang lalaki ng subo ko. <laughs> Hayaan mo na, minsan lang yan, charis. <laughs> Ayan, nag-isda na muna ako ngayon. Dahil ilang araw na talaga ako nagkakarne nito. Diyos ko, baka ma-high blood na ako nito. <laughs> Iba pa naman ako pag na-high blood. Pera ang gamot. <laughs>
Eh, ano na no? November one.
Kuha na ka nang may magduwa.
Ay, nanay tarang badya. Ano hiraim nun?
Dili.
I-plastic? Ha? I-plastic.
Be, pa
Hmm? Ah.
Hindi ate. Hanggaw.
Ay, day. Mga nanguha ako ganina og kamunggay sa inyong kamunggay, oh.
Ay, oo. Oo. <laughs> Pagpaigo lamang. <laughs> Ha?
Yan lang ang murag
twenty-seven.
twenty-seven na
Mm.
Tagpila lang siga na dako.
quince.
Isa.
forty-three.
Salamat.
six twenty-five lang. Si Tyrone at Vito maghaharap na. Tumanggiing magbigay ng pahayag sa media ang mga individual na sangkot sa scam. Dadalhin sila sa Camp Bagong Diwa para maproseso. Aalamin naman ng pulisya ang katayuan nila sa Pilipinas at makikipagtulungan sila sa Bureau of Immigration kaugnay dito.
Dahil sa lagay ng sitwasyon ngayon. Si Sander, naglagay ng kahoy para tawiran at tungtungan habang pinipinturahan ang lapida ng kanyang tiyahin.
Abrihan?
Wala naman po akong magagawa, eh, kahit po mataas po yung tubig, kailangan po talaga puntahan at linisin po yung mga puntod nila.
Nagpaalala naman ang mga opisyal ng barangay na mag
Dari
Starring one of Korea's
Thank you.
Ah.
finest, Lee Jae-hoon. With Promil, the only formula with D H A M O S Plus that helps support focus, memory, and language.
Pwede ko may silupin ani, ma'am.
Mm.
Raise a gifted kid only with Promil.
Dar.
Nagbaligya o mechanamic, ma'am.
Wala.
Ang larong Pinoy na Pinoy,
Yan. six eighty.
Ah.
Maliit na pera lang yan. Marami akong pangangailangan para sa...
Di ka na kay
Naiintindihan ko naman ang pinanggagalingan.
na may tapon trabaho na lang ko laag.
Gusto mo magsaya. Ganon din naman ako nung araw.
Trabaho nilaag.
Kaya ang
Pila?
The green.
negosyo dahil alam niya nakaakibat ng isang matagumpay na negosyo ay ang pamamahala.
Isa?
Sabi ko naman sa inyo guys, nagluluto talaga ako, hindi lang talaga halata. <laughs> Kaya ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung aking pagluluto, ganon. Una ay maglalagay tayo ng mantika, syempre. Pangalawa, isasayaw, ganyan, para lalong sumarap ang niluto. <laughs> Ay, Diyos ko day, kung ano-ano lang talaga naiisip. O ano guys, panoorin nyo na lang ako magluto. Bali dito guys, ang inuuna ko talagang paggisa ay yung sibuyas. Ayoko talaga na inuuna yung bawang kasi nasusunog siya. Tapos pumapait. Tapos bali niyan guys, sinunod ko na yung bawang, hindi lang nakita sa video. And then sinunod ko na lang din yung karne na pinalambot ko na. At syempre guys, ito tapos na. Huwag nyo na akong i-judge guys, ganyan talaga ako magluto. <laughs>